Ah, hindi ko alam kung ba't nagkaganyan. At yung kabila naman eh, okay pa eh. Oh. Ah, pag tingin, nung tinignan ko, ayan oh. Medyo, medyo maayos pa. Maayos pa siya. Hindi siya, hindi pa siya malutong. Wala pang sira, walang punit. Pero ito, itong isa, punit na punit na. Ah, hindi ko alam kung anong dahilan kung ba't nagkaganyan. Kung sa kalumaan naman, dapat pareho silang punit. Tingnan natin sa Shopee kung meron. Ayan, meron. Ang brand ng shifter ko is Sensa. Sensa, Sensa, o ano man ang pronunciation nito. Ayan, meron. Try natin ikabit. So, ito yon yung nabili natin sa Shopee. Okay naman siya. Maayos. Isa lang ang papalitan natin, itong kaliwa. So, unang gagawin natin is alisin natin yung luma. Punitin na natin ang todo. Ayan, para tanggalin na natin. Okay. Sirang-sira na. Ito, ikumpara muna natin kung tama yung sukat. Okay. Ayan, ayos na ayos naman. Sukat na sukat. Subukan natin ilagay dito sa may bandang unahan nang hindi nagbabaklas ng shifter. So, ayan. Iba nilalagyan to ng sabon, ng alcohol para dumulas. Pero try natin wala. So, medyo mahirap. Ulitin natin. So, dahan-dahan lang. Kasi baka ma magkaroon ng lamat, mapupunit din yan. So, dapat ingat sa pag, uh, sa gantong Ganitong technique ng pagpalit uh, ng hood ng shifter. So ayaw. Siguro sa likod ko na lang ilalagay. Mas safe na hindi mapupunit yung uh, hood cover natin na bago. So, ang una natin gagawin, tatanggalin natin yung bolt ng shifter. Isa lang naman yan. Ayan. So, ang kagandahan nito ng pagpapalit ng shifter na tinatanggal yung palit ng hood ng shifter na tinatanggal yung yung buo is malilinis natin o makikita natin yung kondisyon ng kable. So, pag na tatanggal natin yan, pati kasi yung kable, tatanggalin natin. Ayan, natanggalan natin yung bolt. Medyo iurong natin yung uh, handlebar tape. Ayan yung kable niya, hugutin natin yon. Bago natin mahugot yun, eh, tatanggalin muna natin siya sa brake caliper. Ayan. Okay, tanggal na. Hugutin na natin. Okay, madali lang naman yan pag hinugot. Saglit lang. So ayan, nahugot na. So makikita natin yung kondisyon ng ating cable. Okay, may mga may mga nabubulok na pero sa bandang ibaba lang yun. So ayan. Ang susunod nating alisin is yung sa front derailleur na kable para mahugot natin yung ating shifter. Okay, tanggalin natin sa pagkaka-tornilyo. Isa lang naman ang tornilyo niyan.
So, hihilahin na lang natin itong buong shifter na to para mapalitan natin yung ating hood cover. Hila, hila, okay, hila, hilahin. Ayan, nakikita natin yung ating cable. Oh, maganda pa ang kondisyon. May, ayun, may konting kalawang lang sa bandang gitna. Yung kalawang na yun is yun yung exposed part ng kable. So, ayusin natin yung mamaya. Tingnan natin. Hmm. Ilagay na natin ating hood cover. Kasi mas madaling isalpak pag sa likuran natin idadaan yung hood cover. Yan. So, ilagay muna natin itong, pwede namang hindi natanggalin itong ating brake cable. Kaso na, nahugot ko na eh. So, ibalik na lang natin ulit. Ayan. Dali lang naman magbalik niyan. May mga butas siya na susundan lang. Kaya naibalik na natin. Ayan, suot natin ang ating hood cover. Okay, madali lang naman yan. So, hindi na natin kailangan lagyan ng alcohol dahil maluwang naman siya. Sakto sa ating shifter. Konting pilit-pilit lang. Ayan na, pasok na. Ayan. So, may mga slot yan. Pati dito sa bandang unahan, may slot yan para dun sa itaas na bahagi ng shifter. Ayan, okay na. Ayos na. Nang wala nga wala tayong kahirap-hirap. So, ang gagawin natin is balik na lang natin. Ayan, balik na lang natin ulit. Ayan. Uh, una muna eh, siyempre ipapasok natin itong kable sa kanyang casing. Iporma na natin yung dadaanan ng tornilyo para hindi tayo ma mahirapan mamaya. Ayan. Okay. Suot na natin itong mga kable. So bago natin suot yung kable, dahil uh, nakita natin na may mga kalawang na. Ayan, may mga kalawang na yan.
Lagyan na natin ng langis. Lalangisan na lang natin yan para medyo tumibay-tibay. So, pero kung meron kayong uh, spare o yung bago na, na shifter, cable at brake cable, no? Palitan nyo na. Ito na yung magandang pagkakataon para mapalitan na. So sa akin is wala tayong available na ano eh, na pamalit, kaya lalangisan na lang muna natin. Uh, medyo maganda pa naman yung condition ng ibang parte ng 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 cable. Yan, langisan natin. Kaigihan niyan is madulas at maganda yung ating uh, pagkambyo at pagpreno kapag may langis yung ating mga kable. Ay, suot na natin. Ayan. Ayan. Kabila. Lagyan natin ng langis. Ayan. Okay. So, ingatan natin wag uh, mag-ano yung dulo. Dahil pag sumabog yung dulo ng cable, mahirapan kang uh, isuot yan. So, kailangan putulin. So, sa, sa akin eh, hindi na kailangan putulin dahil maayos pa yung dulo niya. Sama-sama pa sila. Yung mga hibla ng cable, sama-sama pa. Ayan, naisuot ko na. Balik natin yung cover ng ano. Ayan. Balik lang natin yan. Balik. Okay, oops. Ayaw pumasok. Tingnan natin yung dulo. Bakit tayo pumasok? May takip pa kasi. Alisin natin yung takip. Alisin natin yan. Ayun. Lumabas na. Okay. Pasok na natin itong tornilyo. Ayan. So, ayusin na lang natin yan pagkatapos natin maikabit itong ating shifter. Atake natin yung kable. Suot natin yung tornilyo dito sa shifter. Medyo may kahirapan lang ito dahil uh, yung bar tape kasi is kailangan ipapasok uli natin yung ating shifter dun sa bar tape. Ayan o.
Kailangan natin sungkitin niya yung bar tape para maipasok yung shifter. Ayun na siya. Ayun, pasok na. Kunin natin yung tornilyo. Washer, may washer yan. So, kung may washer, ilagay yung washer. Suot lang yan dyan at madali nang ikutin yan. Kung meron kayong Allen wrench na diretso lang, mas maganda. Kasi tumatama itong Allen wrench sa part ng shifter eh, kaya ang hirap iikot. Yan, kabit na natin. Ayos na. Sikipan lang natin, hand tight lang to, huwag masyadong masikip at baka, baka naman ma-lost thread. Ikot-ikot lang ng konti. Ayan yung ating lumang cover. Tapon na yun.